Walang dapat ipaliwanag ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa nabunyag na paglipat ng langis mula sa Pearl Harbor sa Hawaii patungo sa isang storage facility sa Subic Bay Freeport Zone. Yan ang sinabi ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar matapos silang kalampagin ni Presidential Sister at Senator Imee Marcos patungkol sa shipment ng thirty-nine million gallons umanong langis ng United States Navy karga ng Yosemite Trader. Tanong ng senadora, bakit nanahimik ang A F P at Department of National Defense sa tila pre-positioning ng assets ng Amerika sa posibleng gera nito kontra China para sa teritoryo ng Taiwan? Sa panayam sa Kampo Aguinaldo, nilinaw ni Colonel Aguilar na walang kinalaman ng A F P dahil sa administrative ang proseso ng oil shipment na kinumpirma ng U S Embassy sa Maynila. Kung mayroon man umanong dapat magpaliwanag, ani Aguilar, ito ay ang ibang ahensyang may kinalaman sa pag-imbak ng langis na hindi na tinukoy ng U S Embassy kung para saan sa hinaharap.
The Armed Forces of the Philippines has nothing to explain. Uh-huh. The fuel shipment and the process that was followed by the U S government, which are all administrative in nature, did not involve the participation of the Armed Forces.
Sa bahagi ng Department of National Defense, inulit ni Director Arsenio Andolong, tagapagsalita ng kagawaran, ang pahayag ng U S Embassy at sinabing kontrata ito ng U S government sa mga hindi na pinangalan ng kumpanya sa Pilipinas. Tinawag ni Andolong na regular commercial transaction ang paglipat ng langis at wala nang idinagdag na detalye hinggil dito. Samantala, pinawi ni Aguilar ang pangamba ng publiko sa umano'y militarisasyon sa harap ng mga pinapasok na kasunduan ng A F P gaya ng Reciprocal Access Agreement. Kasalukuyang niluluto ng gobyerno ang R A A sa Japan, maging ang kahalintulad na kasunduang interesadong pasukan ng Pransya. Maliban sa mga nabanggit na bansa, may matagal nang umiiral na Visiting Forces at Mutual Defense Treaty ang Pilipinas sa Estados Unidos at Visiting Forces Agreement din sa bansang Australia. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.